Mga pila na nakakainis. So, top 5. Ang top 5 ko, una, pang number 5, pila sa ATM. Yung pagod ka na sa trabaho, tapos pagod ka pa rin sa kakapila para lang makuha sweldo mo. So, worst part nito, minsan ikaw na yung kasunod sa pila. Pero yung nasa harap mo, 10 ATM ang dala. Diyos ko naman, gaano pa siya katagal matatapos? Di ba? Sa tag 2 minutes lang kada ATM. 20 minutes pa yun. So, number 4 na pila na nakakainis, pila sa fast food. Ito yung after mong makakuha ng sweldo, nagugutom ka, pumunta ka sa mall, kakain ka sa fast food, then makikita mo ang haba na naman ng pila. So, pila ka. Sige, okay lang, gutom ka na eh. Tapos, ang problema, yung mga nasa harapan mo, indecisive pa sa o-orderin nila. Tapos, kung minsan, sa counter pa magtatanungan yung magkakasama kung anong order gusto nila. Iniisa-isa pa. Kaya ang tagal-tagal. So, please lang naman, bago kayo pumila, sana alam nyo na yung order nyo. Kung hindi man, huwag kayo pupunta agad sa counter. Pasunurin mo na yung una. Paunahin nyo muna yung iba. Sila na lang muna para mabilis yung pila natin. Number 3 na pila. So, ito yung pila sa CR. Pero usually common lang to sa mga girls na CR. No? Ito yung common girl problem sa mga mall minsan. Yung ang haba-haba lagi ng pila ng CR. Hindi ko maintindihan ba kung sa cubicle ba sila nagme-makeup kaya ang tagal nila sa CR? Yung tipong okay lang naman magpaganda at maging malinis, pero isipin din naman nila yung ibang taong nakapila, konting bilis naman. Wala kayo sa bahay nyo. So, lumabas naman agad kayo ng CR. Kung hindi, baka kung may ano nang lumabas sa kasunod nyo. Number 2 na pila. Pila sa government offices. So, pag nag-adulting ka na kasi, yung nasa working age ka na minsan, ang dami mong pupuntahang government offices para lang sa requirement. Ito na yung hell talaga na masasabi mo sa pila. So, pero number 2 ko lang siya ha. So, ito yung kapag may kailangan transaction.
Then, maaga kang pipila. Umaga pa lang, pupuntahan mo na. Tapos sa hapon ka pa matatapos. Kasi naman, yung sistema nila, isang pila para sa form. Pagkatapos mo sa form, papapilahin ka uli para may isang magche-check ng papeles mo. Then, papapilahin ka sa cashier daw. Akala mo tapos ka na. Hindi, pila ka pa. Iba pa pala yung cashier ko minsan sa accounting. Doon ka pa magbabayad sa accounting. Parang ganun. So, hello naman. Bakit ang inefficient talaga ng gobyerno natin? So, isa yan. Ever since, di na yata nabago yan. Kahit sinong presidente, ganun pa rin. Talagang ang tagal. So, hopefully, magkaroon pa ng pag-asa ang Pilipinas sa mga government offices. Number 1 na pila na kinakainisan ko. Pila sa motel. Hello naman, kung in heat naman kayo, okay lang naman na magmotel. Pero doon naman kayo sa motel na walang masyadong pila. Yung hindi kayo kikitang punong-puno sa loob. Yung tipong lahat kayo nakatayo o naghihintay kayo makakuha ng kwarto na nagmumukha kayong kastang-kasta na. Konting pines naman. Doon kayo sa walang masyadong tao. Or discreet ba? Discreet. So, araw ng puso ngayon, malamang mahaba pila. Huwag na ninyo kaming inggitin, di ba? Alam ko, may love life kayo, o bitter na kung bitter, pero at least naman, doon kayo sa walang masyadong pila. Yung hindi kayo kita. Sige na, bitter na nga eh. Okay na, kayo na may love life. Sige na. So, ayan yung top 5 kong kinakainisan misang pila. So, kayo, ano top 5 nyo? So, kung meron kayong top 5, comment below. Okay, until next video. Bye-bye.